Germany binigyan ng Brazil ng isang pinakamasakit na Brazilian wax sa kasaysayan ng mundo. Ang mga Brazilians ay nakasakay sa isang tsunami ng emosyon habang nilalabanan nila ang Germany sa FIFA semifinal match. Sa simula pa lang ng laro ay nawala na ng pag-asa ang host country. Ang Brazil ay naglaro nang wala si Neymar at Captain Silva. Nagkaroon ng maagang advantage ang mga Germans na mabilis na nag-score salamat kay Muller at halos dito ay natapos na ang laro. Nasira ni Klose ang World Cup scoring record sa kanyang ika-16 na goal. Sorry, Ronaldo! At halos lahat ng miyembro ng German team ay nagkaroon ng pagkakataong makascore. Naiyak na lang ang mga Brazilian fans dahil nabugbog ng todo ang kanilang team nang wala pang kalahating oras mula nang magsimula ang laro. Ang kanilang pag-asa ay nauwi sa shock nang ibinigay sa kanila ng Germany ang pinakamasakit nilang pagkatalo, 7-1. Ang Germany ngayon ay haharap sa Argentina sa final. Manonood ba kayo?